Madlang people! So, updan nyo kami kay manguha kami sa kahoy over there. Kay ibutang namon sa amon nga sitaw. So, dira kami makadto guys sa kakahuyan kay manguha kami sang ano, sang kahoy nga butangan ibutang namon sa amon nga sitaw kag pakaburan. So upod ko si Butchoy kag si Pupay. Ayan guys, ang kakahuyan. So over there is the baler. So ayan. Ma ano anay kita, matur.
Pupay mo ho?
Okay. Alin da bala po. Ay, Diyos ko. Nagsakay siya yan sa'yo.
<laughs>
Nagsakay siya. Kadunggal mo ida.
Gasakay?
Ay!
<laughs>
Sinong guhod mo?
<laughs>
Animalis yan. Okay na? Okay na, okay na. Ay! So, ayan na nga guys. May dagdag ng bahay itong sitaw ko dito banda. So, ayan. Lumalago na sila kaya. Perfect!